Medyo namiss ko na nga pala humigop ng sabaw kaya ngayong araw ang lulutuin natin ay kinamatisang manok naman. Ngayong araw nga ay wala nang pinagbago talaga. Dahil araw-araw nga tayong pumapasok sa trabaho at syempre uuwi na naman tayong pagod. Hanggat hindi tayo umaasenso at yumayaman, huwag tayong hihinto sa pagtatrabaho. Hanggat kaya pa ng buong katawan mo magbanat ng buto, huwag tayong sumuko sa mga pangarap. Dahil sa panahon nga natin ngayon ay sobrang hirap, lalo na pataas na pataas na rin ang presyo ng mga bilihin. Naalala ko nga nung nasa Pilipinas pa ako, yung 500 mo ay marami ka pang mabibili. Pero ngayon nga ay parang 100 na lang. Grabe na talaga ang panahon ngayon, talagang wala ka nang mabibiling mura. Kaya yung sasahurin mo dito sa abroad ay talagang kulang na kulang pa. Minsan nga parang gusto mo na rin tipirin ang sarili mo pagdating sa pagkain. Kaso nga lang ang hirap din talaga magtipid at hindi maiiwasang gumastos, lalo na araw-araw din tayong kumakain at syempre kailangan din natin ng mga masustansya na pagkain para sa katawan natin. O siya, napahaba-haba na nga rin pala ang kwentuhan natin. Bali ngayong araw nga pala ang lulutuin natin ay kinamatisang manok naman. Kinamatisan ho at hindi nilaga ang lulutuin natin ngayon. At kung mapapansin nyo nga ay meron tayo dito isang buong repolyo at meron din tayo ditong Baguio beans at saka patatas. Maggagayat nga rin pala tayo dito ng 2 pirasong kamatis na hinog na hinog. Gagayatan ko nga lang pala ito ng pa-slice lang. Bali nahugasan ko na nga rin pala itong mga gulay kaya tatanggalan ko na lang ng tangkay itong Baguio beans. Ang alam ko itong Baguio beans ay hinahalo lang ito sa mga nilaga. Pero hindi lang ito pang nilaga at pwedeng pwede ito sa mga iba't ibang luto. At syempre meron din tayo ditong patatas kaya babalatan ko na rin. Depende nga rin pala sa inyo kung paano kayo magluto ng kinamatisang manok. Dahil pagdating naman sa pagluluto may kanya-kanya tayong estilo at kanya-kanyang bersyon. Masarap din sa kinamatisang manok na may luya dahil nakakadagdag din ito ng magandang aroma at higit sa lahat ay nakakatulong din ito para ma-reduce yung lansa ng karne. Tapos hahatiin ko nga lang din pala itong isang buong repolyo dahil kalahati lang yung ihalo natin at yung kalahati naman ay tatabi ko. Yung ganyang kalalaking hiwa ay all goods na. Tapos meron tayo dito isang balot na mixed part ng manok dahil malalaki ang pagkahiwa nito kaya gagayatin ko siya sa gusto kong laki. Pagkatapos ko nga mahiwa at mahugasan ng mabuti ay nagsalang na nga rin pala ako dito ng kaldero. Bali magigisa nga pala tayo kaya naglagay na ako dito ng kunting mantika. Inuna ko na nga rin pala yung sibuyas at nung naging golden brown na isinunod ko na rin yung bawang. Ilagay na rin natin yung luya at mekos-mekos lang. Nung medyo naaamoy ko na yung aroma ay isinunod ko na rin yung kamatis. Mekos-mekos lang natin hanggang sa lumabas yung sariling katas niya. Ayan yung ganyan nga ay all goods na kaya ilalagay na rin natin itong tinadtad nating karne. Tapos bubudburan ko na nga rin pala ito ng pamintang durog. Damihan natin para mas masarap at para mas mabango. Tapos tatakpan ko lang ito at mag-aantay lang tayo ng mga 10 Minuto. Pagkaraan nga ng 10 minuto at malambot na yung karne ay sinalang ko na rin itong mga patatas. Maglalagay na rin tayo dito ng malinis na tubig. Tapos lagyan natin ito ng mga pampalasa tulad ng asin, betsin at Magic Sarap. Dahil wala tayong chicken cubes kaya papatisan na lang natin para mas masarap at para mas malinamnam. Tansyahin lang natin ang paglagay para hindi naman tayo magkasakit sa bato. Tapos tatakpan lang natin hanggang sa kumulo. Ayan, dahil kumulo na, ilalagay na rin natin dito yung mga gulay. Dahil masarap sa gulay yung medyo half cook lang ang pagkaluto. Pagkalipas ng ilang minuto, luto na nga rin pala itong kinamatisang manok natin. Kaya naman ano pang inaantay natin, Pasko, ay di kumain na tayo at magsandok na tayo dito ng ulam. Naaamoy ko pa nga lang ay talagang paparami ang paghigop natin ng sabaw neto. O siya, first bite, unang subo. Grabe, sobrang sarap. Grabe ang sarap ng pagkaluto natin dito sa kinamatisang manok. Naparami nga rin pala ang paghigop ko ng sabaw, siguro nakaisang bandehado rin ako. Tapos pinagpawisan rin ako ng sobra. Grabe guys, sobrang sarap nito, kaya i-try nyo na din ang ganitong recipe. Pero bahala na kayo guys kung paano kayo magluto ng kinamatisang manok dahil diskarte nyo na yan. So ayun guys, bago nga pala matapos itong mini vlog natin, kung hindi pa kayo naka-follow sa munting page natin, paki-like, share, comment naman at kung taga saan kayo. God bless po sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye bye!